Formal nang sinimulan ang pagdiriwang ng ika-121 anibersaryo ng Sintang Paaralan. Sinimulan ito sa pagpupugay sa Pangulo ng Pamantasan. Kinilala si Dr. Manuel M. Muhi sa kanyang mga nagawa at pamumuno sa PUP. Binigyang diin ni Pangulong Manuel M. Muhi ang PUP bilang pangalawang tahanan ng mga iskolar ng bayan na siyang humahaligit sumusuporta sa kanilang mga matatayog na pangarap.
Ang PUP po ay hindi lamang paaralan, kundi tahanan ng mga pangarap, tagapaghubog ng kaisipan at katuwang ng sambayanan tungo sa kaunlaran.
Nagpaabot din ng pasasalamat si Dr. Muhi sa suporta ng lahat, simula sa mga guro, empleyado hanggang sa mga estudyante ng pamantasan.
Muli, hayaan ninyong ipaabot ko ang taus-pusong pasasalamat sa inyong lahat, sa inyong sipag, dedikasyon, commitment at pagmamahal sa ating sintang paaralan. Walang sawang suporta at nagbibigay ng lakas sa PUP upang patuloy na harapin ang mga hamon ng panahon at magtagumpay sa bawat pagkakataon.
Bilang bahagi ng pagdiriwang, inilunsad din ang Calendar of Activities na nakahanay mula Oktubre hanggang Disyembre. Tampok dito ang iba't ibang gawain gaya ng katatapos lamang na University Academic Contest, Medical Mission para sa mga kawani, Technology Festival, Outreach Activities and Seminars at iba pa. Bukas ang lahat ng mga gawain para sa buong komunidad ng PUP, kasama rin ang mga nasa campus. Inanyayahan ang lahat na makibahagi at makiisa sa makulay at makasaysayang selebrasyon ng ika-121 anibersaryo ng Sintang Paaralan. Sa lahat ng PUPians, inaanyayahan namin kayo na makiisa sa kaabang-abang na mga programa at aktibidad kaugnay ng 121 taong anibersaryo ng PUP. Para laging updated sa mga balita patungkol sa PUP, siguraduhin naka-like sa Facebook at YouTube channel na @PUPCreaTV. Muli, ako si Yesha Agustin, Tanglaw ng Bayan.